Okay, so ito na yung mga benepisyo ng simpleng pagkain ng mga Pilipino. Nung una ay rice. Pero itong rice na nandito natin ngayon ay red rice, na kung saan napakaganda ng red rice para sa pamamaga ng ating katawan kasi mayroon siyang natural anti-inflammatory at saka siya ay gluten-free. Pangalawa, ito ay nagpapa-improve ng ating nervous system. Yan, at maganda rin siya sa ating digestive, sa ating tiyan kasi panlaban siya sa constipation. Maganda rin ito sa mga may cancer. Nagpapababa siya ng ating cancer risk, tapos hindi rin siya nagpapataba kasi mayaman siya sa fiber. Maganda rin siya sa ating balat, sa skincare, at magandang source ng protein. So yan ang mga features ng ating red rice. Tapos, ang ulam naman natin ay tokwa. Yan. Maganda ang tokwa para panlaban sa mga sakit sa puso, gayon din sa breast at prostate cancer, panlaban sa type 2 diabetes, maganda sa kidney, panlaban sa osteoporosis, tapos sa mga may magme-menopause na ay maganda rin siya, panlaban din siya o nagpapalakas din siya ng ating atay. Napakaganda rin ng tofu o kaya ng tokwa sa ating utak, lalo na dun sa mga medyo matatanda na o tumatanda na, nakakatulong magpa-activate ng ating utak ang tofu. Ang next naman natin ay okra. Marami itong nutrients, ano, tapos mayaman siya sa fiber. Nakakatulong siya panlinis ng ating tiyan. Mayaman din siya sa antioxidants para yung mga nagko-cause ng ating mga sakit ay maalis. Kaya din maganda siya sa ating mga puso. Mayroon siyang anti-cancer na mga properties, pangpababa ng sugar sa ating mga dugo. Maganda rin siya sa mga buntis. Ang okra ay mayaman sa nutrients. Gayon din mayroon siyang tinatawag na mucilage, yung kanyang malagkit na property na kung saan nakakatulong sa mga taong constipated. Kasama na sa ating ulam ay kulitis. Maganda ito sa mga nagpapapayat kasi mayaman siya sa fiber. Napakaganda rin niya sa ating mata kasi mayroon siyang lutein at xanthin. Maganda rin ito sa ating buto. Nagpapababa ng ating high blood pressure, pangparelax ng katawan. Mayaman siya sa anti-cancer. Tumutulong ang kulitis pag mayroon kang problema sa gastrointestinal. Ganyan din sa mga may problema sa kanilang balat. Napakaganda ng kulitis sa ating mga skins. Tapos mataas ang kanyang iron, kaya sa mga may anemia, kumain kayo ng kumain ng kulitis. Maganda rin ito para sa ating immune system. Kaya wag nating kalimutang isama ang kulitis sa ating pagkain araw-araw.
Ang sunod sa ating ulam ay itlog. Mayaman siya sa nutrition, maganda siyang source ng protein, tapos mayaman siya sa omega-3 at magandang source ng choline. Maganda rin ito sa mga nagwi-weight loss. Ang atin namang sausawan ay kamatis. Marami itong vitamins, maganda sa ating puso, maganda sa ating mata, napakaganda sa ating tiyan, tumutulong sa mga may diabetes, pampaganda ng ating kutis at against cancer. Mayroon siyang halong sibuyas. Ang sibuyas ay mataas ang nutrients at napakaganda sa ating mga puso. Loaded ito ng antioxidants, panlaban sa cancer, panlaban sa diabetes, pampalakas ng ating mga buto, antibacterial at napakaganda sa ating mga tiyan. At <laughs> syempre, hindi nawawala yung kaunting toyo. Yung atin namang toyo ay MSG free. Pampalasa lang siya. Yung toyo kasi ay soya din siya. So, may protein din yan. Okay, so yan ang ating simpleng pagkain na nakikita sa hapagkainan ng mga Pilipino. Simple pero masustansyang pagkain, pampalakas ng ating mga katawan.